Good morning mga kaswabe! Kumusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Panibagong vlog tayo ngayon. Dito sa ilalim ng tulay. Tatry namin ni Amigo Gomer. Medyo matagal-tagal tayong hindi nakakapagpa-mingwit. Dahil uh, sobrang busy sa trabaho, hindi makapag uh, vlog ng pamingwit. Kaya wala tayong update sa ating uh, pamingwit. So try natin ngayong araw na to mga kaswabe. Abang-abang tayo. Sana makadali tayo ngayon. Kung siswertehin. Kasi meron na daw dito ng mga kingfish. Mga nakaraan daw, mga nakahuli na ng kingfish. Si Amigo Gomer nakahuli ng uh, queenfish. So try natin ngayon. Alright.
Ayan na, dali na.
Yun, dali na. Dali na ng tropa o mga kaswabe. Abot yan dito. Abot yan, oh.
Alakay.
Abot yan. Ma ano ang zoom nito? Grabe ang zoom nito.
Kaya.
Oh. Kingfish! Kingfish yan! Kingfish!
Fish, hindi tumatalon.
Di na talon!
Kingfish, kingfish. Binangga-bangga na rin lang yung mga... Ruel eh.
Lakas, oh!
Eh, dito lang ako. Oh, kasi nakapis na ako dito. <laughs> Ayun!
Tumalon!
Nangahagat sila eh.
Lakas, oh. Di pa tumatalon.
Hindi pa tumalon eh.
Ayun, oh. Oh. Yung ganyang puwersa, malamang sa malamang, lapis. Pag gaganyan ng puwersa, sigurado. Oh? Lakas, oh.
Lapern.
Gra- basta ganyan ang puwersa, talagang ano yan, lapis. Oh. Lakas, oh. <laughs> Nangalay na yun. <laughs> Nasaan na? Diyan na?
Ay, isa pa lang na nakuha ko dito eh. Hindi, lapis.
Ayun na. Ayun na. Yun, dali na. Oh! Lapis. Congrats! Congrats! <laughs> Ah, dali uli. Pangalawa na na, pangalawa na. Ano na?
Ah, dito na. Ay, na lang.
Lapis uli. Lakas talaga ng lapis humila, no?
Dala ng mga maliliit yan eh.
Oo, oh, tumalo na.
Mas malaki ito.
Ikaw lang anak ng Diyos ngayon, araw ah. Mm. Oh, wala pa. Yun! Tumatalon. Landed. Pangalawa.
Ko lang din yan, kaya ito, okay yan. Isda yan, wala pa.
Malayo pala yung hagis ito, no?
Baka di ka kumakain yan.
Tayo nagtapon doon, no?
Mm, layo. Lure ang kinagatan, no? Lure, ano?
Lure yun.
Ayun, no? Nag-ano sila, oh.
Dito na yan. Yan ang mga pagkain nila.
May, may nakita akong wire na maliit eh, ano?
Ito yung matagal na natin hindi binabala ito, no? Ano?
Oo, tagal na hindi binabala kasi walang mga ano yun eh.
Bin, bin, binili natin kay ano? Yun yan.
Walang mga walang mga hook.
Ano, lumalo ni Kuya Erwin yung ano. Ito, ito, ito.
Si Brian.
Mga mga bangus-bangus daw sabi ni Kwan eh.
Migo na yan, how are you? <laughs>
Pre, yung rod mo, pre. Bravo mo. Ayan o, ayun. Hindi ako makapuwersa.
Kumusta yung bangus doon?
Wala, tagal na ako di pupunta ron. Si Christian, lagi ron. Ah, paisa-isa na lang daw. Pero meron pa daw.
Paisa-isa na lang.
Meron pa daw.
Mayroon pa paisa-isa.
Oo.
Kunwari lang yung paisa-isa. Paisa-isa, siyempre, hindi nag, uh, ano yun, paisa-isa hanggang sa umabot ng twenty.
Ganda ng langoy pala nito, no? Ang ganda ng langoy nito.
Oh, maganda lang yun yan. Basta may isda dyan na active, hindi yan papatawarin. Basta may active dyan na isda, hindi yan papatawarin.
Ano pangalan niya? Sabi niya, sabi niya, pero malaki ito lang. At kayo nakita na ako kahapon, kahapon lang. Hindi, dito.
Yung nabibute dyan.
Ayun o, oh, ayun na.
Hagis!
Gabol.
Double!
Grabe.
Double tayo sa'yo.
Tapos na nga kayo.
Oo. Oh.
Hulihin natin yan. Eh. Ah, nakakapag ko na tayo.
Andiyan sila, oh. Kasi panay ang ano ng mga maliliit, no?
Diyan sila talaga dyan, dyan. Kaya hindi lang ako makapwesto dito kasi mahangin ng mga nakaraan. Pero nandyan sila. Doon ako nakapwesto. Ang hagis ko dyan, dyan kumagat yung naunat yung hook ko.
Di, dyan, dyan pala kinagatan si Amigo Gomer ng naunat yung assist hook.
Dito?
Oo. <laughs> Dyan.
Bro, ano yan? Pang live bait mo?
forty, forty grams gamit ko, naunat pa niya.
Magla-live bait ka?
Di, bigiw, mag-uli akong bigiw.
Pero kanina matindi yun na nandito. Ano mo pag mga dalawang kuko yung kalaba.
Oh, grabe oh. Talagang hinabol niya oh.
Pana na yung lapis.
Uff.
Okay na yun.
Pangalawa.
Ayos. Anak ng Diyos.
Diyan lang ako taman.
<laughs>
Sa gilid na lang siya kumagat eh.
Ha?
Sa gilid.
Ah, dito na lang?
Oo, sinundan.
Uy, sana all landed.
Lapit na, no?
Mabigat to ah.
Ayos nilakay.
Ingat na lang tayo. Ay, Lord!
Lord. Sa siya, sa siya rin yan.
Kita lang to. Hindi mo makita eh. Ayan, nandyan, nandyan sila oh, kumukulo oh.